Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay mahilig magpundar ng gamit sa bahay? At gusto mo ba na yung disenyo mo ang masusunod at makakasigurado ka na matibay? Sa videong ito ay ibibida natin ang gawang Novo Ecijano. Pamamalas natin ang husay ng Novo Ecijano pagdating sa paggawa ng magagandang furnitures. Nakarating kasi sa amin ng balita na bukod sa mura ay talaga nga namang dekalidad ang mga produkto nila dito. Tara na, kilalanin na natin sila!
Welcome to R C Furniture! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to R C Labugin Wood Furniture! Ito nga ay inyong matatagpuan sa Purok sais, Barangay ng Talipapa sa lungsod ng Cabanatuan, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija. Madali nga lang itong puntahan dahil pagbaba lang ng tulay sa Aliaga Vergara Highway, sa bandang kanan ay mamamataan mo na ang naturang tindahan.
What's up mga Kanovo Ecijano? Nandito nga kami ngayon sa lungsod ng Cabanatuan at pinuntahan namin ang isa sa pinakasikat na tindahan ng mga matitibay at magagandang furniture. Kaya naman kung ang hanap nyo ay gamit sa bahay, gamit sa opisina, punta na dito sa Cabanatuan City. Let's go! Laban na!
Sa aming pagdating dito sa R C Labugin Wood Furniture ay agad naming nakapanayam ang may-ari nito na si Sir R C. Hindi lang basta tindahan itong R C Furniture dahil ito na rin ang nagsisilbing tahanan ng kanilang pamilya. Yes po, buong pagmamalaking binanggit sa amin ni Sir R C na lahat ng manggagawa dito ay kanyang pawang mga kamag-anak. Kaya naman patuloy ang pag-unlad nito dahil na rin sa pagmamalasakit nila sa kanilang hanap buhay. Dito sa R C Furniture, kung wala kayong pambayad ng buo ay pwede niyong hulug-hulugan. Yan ay sa pamamagitan ng partisipasyon ng Home Credit. Tumatanggap nga rin sila dito ng credit card. Ang magandang bagay dito sa R C Furniture ay masusunod ang iyong gustong disenyo. Sabi nga ni Sir R C, kahit anong disenyo pa yan ay gagawin nila ang lahat upang masunod ito. Kung nangangamba ka naman kung paano ito i-deliver, wag mo nang problemahin yan dahil sila na ang bahala. Hindi ka na rin naman mag-aalala kung sino ang magkakabit dahil kayang-kaya din nila yan. Mabilis pero pulido ang pagkakagawa nila dito sa R C Furniture dahil sinisigurado nila na sulit ang ibabayad nyo sa kanila. Napakadali lang din ng transaksyon kahit online, pwedeng pwede. Hanapin mo nga lang ang kanilang mga social media account. Kaya ikaw, kung naiisip mo na magpundar ng magandang dining set o kung gusto mo naman ng matibay na double deck o bed frame, nako, wag na magpatumpik-tumpik pa. Simulan mo na magtanong sa R C Labugin Furniture. Pumili na ng the best na design para sa'yo at ipagaya mo sa kanila. Dahil sa dami na nilang nagawa, basic na lang yan. At yan ang magpapatunay na talaga nga namang hindi papahuli ang ating mga kababayan sa kahusayan sa paggawa ng furniture. Bakit ka pa nga naman lalayo kung meron namang mapagkakatiwalaan na ganitong uri ng tindahan dito sa Cabanatuan City? Sa tagpungang ito ay sinamahan kami ni Sir R C para masilip ang kanilang production area. At dito ay natunghayan namin kung gaano kasipag ang ating mga kababayan. Hindi alintana ang Init o alikabok para lamang makapaglaan ng magaganda ang produkto. Kaya mga kababayan, sa inyong pagbili dito sa R C Furniture, isipin nyo na lang na meron tayong mga kababayan na natutulungan. Dahil mentras marami ang nagpapagawa, ay mas malaki ang kanilang nagiging kita. Ay, hindi talaga matatawaran ang sipag at tiyaga ng mga Novo Ecijano. Talaga nga namang ang lahat ay handa nilang gawin para sa kani-kanilang pamilya. Kaya gayon na lamang ang aming paghanga kay Sir R C. At hindi na rin kami nagtataka kung bakit patuloy ang paglago ng kanyang hanap buhay. Kaya naman, pag-usapang furniture, alam nyo na. Siyempre, dito na yan sa R C Furniture at wala nang iba. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama si Mang Boy, si Gabi at si Spencer na may hawak ng kamera. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!